The Philippines' first ultimate talentado is Yo Yo Trekker! Congratulations, Joseph the Artist! Our third ultimate talentado is Astro Boy!
Handa ka na ba sa mas pinatinding labanan ng mga talentado?
Ipagaling mo, Pinoy!
Mga talentong bigatin at makapigil hininga.
Oh my gosh, kinabahan ako sa ginawa ninyo.
Magsasalpukan na sa mas malaking hamon.
Di ako maka-score, nanginginig ako.
Diba? Dahil ang pinakamalawak na talent search ng Pilipinas, ngayon sakop na ang buong mundo.
Gusto ko kasi nagugulat ako, nasashock ako yung, wow, bago to.
Ito ang paligsahang wiwindang sa Sabado nights ninyo.
Handa kayo.
Pinoy, isigaw sa buong mundo ang galing mo! Talentadong Pinoy Worldwide! Ngayong Sabado na, seven thirty ng gabi, dito sa T V five.